Panahon na pala ng anihan ng palay dito sa amin. Samahan niyo ako at tayo'y mag-aani ng palay. Kini ang inyong police vlogger, Sir Poy. Dili gwapo pero maayong tawo. At eto nga, bagong gising pa ako. Excited na nga akong pupunta sa palayan kasi nga anihan na naman, alams na. Uy, Sir Poy, mahal daw yung palay ngayon ah. Mabuti pa yung palay mahal. At eto't nga, dinaanan na ako ng auntie ko dito sa bahay namin. Makikisabay pala ako sa kanila ngayon for today's video kasi nga po yung motor ko hiniram ng kaibigan ko. Eh, nung papaalis na nga kami, itong si Cardong Dalisa itahol ng tahol, gustong sumama. At ito nga, kinuha na siya ng auntie ko. Tuwang-tuwa na nga ito at makagala na naman siya. Siguro sa isip niya, magbabantay naman akong bahay, dapat isama niyo ako. Ito nga, nagmamadali nang sumakay ng tricycle. Pangalan pala ito kay Coco Martin sa Ang Probinsyano. O, di ba? Ayan, tuwang-tuwa talaga. Nag-stop over nga kami dito sa isang gasolinahan kasi nga po magpapagas muna kami. Bumili na rin pala ng mga snacks nung auntie ko para naman sa mga trabahante nila. Ganon kami magmahal ng mga trabahante. Hoy, may ganon, mahal. At eto nga, bumili pa kami ng lansones. Matamis talaga itong mga lansones sa probinsya namin, mga katropa pips. Local variant lang to pero sulit talaga ang tamis, promise. At sa aking miss na miss dahil gustong gusto niya talaga ang lansones. Hoy, may ganon. Nang makarating na nga kami dito sa baryo, mga katropa pips, ito nga't natuwa ako kasi nakita ko tong truck ng basura. Ikaw ba naman ang di matutuwa niyan? Kasi ang layo at nasa bundok na nga tong barangay na to, may humahakot talaga ng mga basura nila. Ah, ayaw ko na mag-mention sa ibang barangay dyan. Hoy, wag ganon, Sir Poy. Kudos sa lahat ng mga namumuno dyan. Ipagpatuloy nyo lang. God bless. Sakto nga't pagkarating ko dito ay nag-ibilad na kami ng palay. Opo, nag-ibilad na ng palay. Kailangan talaga itong ibilad, mga katropa, kasi nga noong isang araw ay medyo maulan. Nung kabataan ko, mga katropa pips, tuwing anihan, ganito talaga yung ginagawa namin. Kailangan talaga natin magsakripisyo sa ilalim ng araw at tirik na tirik nga yung araw na yan, mga katropa pips. Kailangan talaga natin ng extra income kasi nga alam nyo na. Marami kasi tayong pinaggagastusan. Ulit-ulitin mo talaga to, mga katropa pips, hanggang sa magiging dry yung palay na to. Kasi nga mamaya ipagaling na to. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ng pagaling. Basta pagaling na to. Tiis-tiis talaga, mga katropa pips. Hindi kailangan ng sunblock dito kasi yung sunblock hindi tatalab. Ikaw ba naman, ilang oras sa initan? Bahala na. Basta may extra income, go na go na ako. Di bali ng mainit, at least marangal. Nasa mga around 5 sacks nga itong binilad namin ng mga palay, mga katropa pips. Kasi nga ito na yung gagawin namin konsumo o sa pang-araw-araw namin na saingan. Hindi na nga to siya ibebenta. Maya-maya nga pupuntahan natin kung saan tayo nag-aani ng palay. For now, tapusin muna na natin itong pinatuyo natin na palay. Kasi nga, dadalhin namin to pauwi mamaya. Kailangan na tong ipagaling. Kasi nga, kailangan na tong ipagaling mamaya. O, pagaling. Hindi ko alam anong Tagalog ng pagaling dyan. Baka alam nyo, mag-comment na kayo. Basta't ang alam ko lang may pagaling, yung pagaling mambola. Hoy, may ganon. Hindi ko nga alintana yung init dyan. Basta ang alam ko, matapos ko lang to. Tapos babalik na kami doon sa palayan. Ah, basta mao na inyong Sir Poy. Dili gwapo, pero maayong tawo. Bye-bye. See you on my next vlog. Hoy, may ganon. Bye-bye.